Alright, welcome back to Sarap, Di Ba? Sabayan na natin ang init ng panahon ng mga maiinit na tanong. Kaya naman guys, handa na ba kayong tatlo?
Oh, pati init ng ulo, sabay-sabay na.
Okay, so ang... Ha?
Pati init ng ulo.
Ay, ayoko yun.
Ay, mga tanong na ganyan.
Ayoko na mainit ang ulo.
Ah, okay, sige, sige.
I don't like.
Oo, saya lang tayo dapat.
Summer, summer.
Oo.
Kaya naman,
Cool lang.
Cool lang, cool lang.
ang uunahin natin ay
Cool lang.
Oh, Sugar, ikaw na.
si... Ayan.
Ako.
<laughs> Nag-volunteer.
Sabi ko talaga ako.
Ikaw na, Sugar.
Oh, ikaw, Sugar. Halika na, Sugar.
Ano?
Bilang hustler ka.
Oo.
Hustler eh.
Bilang sweet ka.
Ay, wow.
Ayan, bilang sweet ka.
Hello?
Okay. Eto na!
Lang, okay.
Eto na!
Sugar!
Ang hot seat question mo ay...
Ikaw na, mami.
Pinasa.
Bakit? Sugar, naging open ka naman sa pinanggalingan mo dati. Na dati, nakatira ka sa koral at kumakain ng pagpag. Minsan ka rin bang tumira sa bahay na naging boss mo sa trabaho mo noon?
Sino boss? Hindi.
Abay, wala naman ako sinasabi kung sino boss. Sinabi ko lang naman yung boss mo dati. So pwede kung saan ka man nagtrabaho before.
Hindi. Baka tinanong ako, papatirahin, ganun. Pero yung pinatira, hindi. Yung nakatira, hindi.
Pero natanong ka?
Natanong ako.
Ah, bakit ka tinanong?
Kasi super mahirap kami, di ba? Naawa sa akin. Sabi parang, patirahin kita sa ganitong ano, eh, wala akong babayaran. Kasi ang bait talaga, pati check. Hindi ko kinuha yung check. Sabi ko lang po, gusto ko lang po ng regular job. Andun yung, may kasama siya yung girlfriend niya tsaka yung manager niya. So, sabi ko sa kanya, gusto ko lang po ng regular job. Di ko po kailangan ng ano, nung titiran or yung cheque.
Oo, oo, oo.
Kasi kaya ko naman po maghanap buhay. Tapos, sabi niya, hindi doon ka na tumira. May monthly dues na 15,000. Sabi ko, ano po? <laughs> Sabi ko,
Monthly dues pala.
libre nga yung bahay. Yung pamasahe ko naman yung mahal.
Kaya pa.
Wala rin po ako kikitain.
Oo, kasi may monthly dues.
Opo. Ayun, nilalakad ko lang 3,000, may kasamang daga. <laughs> Pero ang laki tipid kasi nilalakad ko lang dun sa, ano, mahal pa sa sahod ko.
Oo, oo. Pero kung walang monthly dues,
Kung wala monthly dues, eh, pamasahe, eh, lalakarin ko lang yung ano eh, yung school.
mas malayo.
Oo eh.
Eh kung wala ka ring babayaran sa pamasahe?
Wow, solid.
Wala akong babayaran.
Wala.
Wala. Libre lang.
Libre. Pati yung pamasahe mo sagot ni boss.
Basta walang kapalit ha. Okay yun sa akin, buong pamilya ko kasama.
Pwede. Kahit buong barangay mo, pwede.
Wow.
4 na oras ka lang babiyahe from your house to your workplace.
Okay lang ako doon.
Araw-araw.
Ano po?
Ano to?
So, balikan natin yung mga panahon na yung struggling days mo na nag-umpisa ka pa lang. O, kunwari, yung boss mo sinabi, sige, bibigyan kita ng trabaho, pero tumira ka sa akin.
Ano, ngayon po yung dati?
Diba kakasabi ko lang dati?
Dati. Oo, syempre, brainy po, di ba?
Of course, oo. Tsaka patient naman ako.
Oo, tama. Kaya nga, dati.
So, dati, no, when you were starting, when you were struggling, yung...
No, hindi po dati. Kung ngayon, oo, dalawa na anak ko.
Hindi ka papayag dati.
Hindi talaga.
Pero ngayon, papayag ka.
Eh, ngayon, pag-iisipan ko. <laughs> Charot lang.
Alam mo, doon ka na nga, naigugulo na kung kausap ka.
Sabi ko sa'yo, mapapagod ka rin, di ba?
Oo.
Sabi ko sa'yo, eh, ano ka ba?
Alam mo, napagod ako. Normally, hindi ako gumigive up eh. Pero dahil sa... Hindi, actually, lito na nga ako to begin with. Tapos nililito mo pa ako.
Yan yung masasanay lahat ng mga Harvard sa akin nagsimula kung paano sila naging intelligent.
Saan daw?
Harvard.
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 Harvard. Oo, di ba?
Yes, walang maliligtas sa matitinding tanungan today. Up next, si Gabby Eigenmann.
Oh my God!
Hot seat!
Oh my gosh!
Tutok lang dito sa Sarap Di Ba?
Sarap!